Good day mga lods, uh, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Uh, for today's vlog ay uh, galing kami dyan sa Bayan Luma. Al A- Amparo ba yan? Amparo? Amparo Subdivision, tapat ng Robinson Imus sa highway. Papasok kayo doon sa loob. Makikita niyo po yung ano dyan, yung subdivision. Papakita ko mamaya. Meron diyang uh, nagtitinda ng uh, mga murang sapatos. Yan. Uh, ano siya, yung parang bargain, bar, baratilyo, ganun. Uh, Shoe Capital Cavite, Shoe Capital Cavite Footwear and Apparel. Ang pangalan po ng ano, ng uh, may-ari na nagtitinda. Uh, mura lang siya eh. Yung nabili ko, two five, pinakamahal na yun, two four ninety-five. Pero two five kasi tinapon ko yung limang piso para two pala ng putal-putal. two five, dalawang sapatos po yun. Ngayon na misis ko ganoon din na uh, one five, dalawang sapatos naman din. Marami pong pagpipilian na yan. Ha? Ngayon, ma, bakit ako bumili ng ganito samantalang kaya ko naman bumili ng branded? Yung mga suot kong pantakbo, branded po yun eh. Eh kasi po wala namang difference sa akin yung ano, branded at non-branded. Kasi uh, ang loob niyan, parehas lang eh. Gawa ng yung branded tsaka non-branded, tinatanggal ko po yung pinaka-sapin at pinapalitan ko siya ng silicone. Pakit, makikita niyo sa may dulo ng video na yan kung ano ibig kong sabihin. Meron po akong nilalagyan ng silicone sa loob para malambot po yung tapak. So branded and non-branded, parehas lang po sa akin yung pagtapak ko. Kasi ako po'y tumatakbo ng malalayong takbo. Uh, maabot ng mga minsan twelve hours, non-stop po yun eh. Run, power walk, run, power walk. Mga ultramarathon. Kaya meron din siyang, uh, yun nga, gaya ng nasabi ko, one four ninety-five, uh, dalawa. Meron namang yung mga slipper na uh, one, uh, three, buy one, take, take two. So, tatlo. Kaya po, malapit lang dyan sa may senior citizen na yan, sa Bayan Luma. Kaya yung nakuha ko yung, uh, yeah, yun po. Yung, yun ang nabili ko. Ang kulay uh, Udinil, kulay, kulay uh, apple green. Tsaka yung isa medyo kulay feminine, kulay pink. Kaya.
Mark Michael Jordan. Ayan po yung direksyon na yan. Robinson po yung nakikita nyo yun eh. Uh, yan po yan, dyan po sa basketball, sa covered court na yan ng Bayan Luma. Tapos sa kabilang dulo niyan, yung uh, Bayan Luma na, elementary school. Sa may masikip na daanan doon. Hanggang September ten, hanggang bukas po sila. Hanggang bukas lang po sila, two days lang, September nine and ten. Salamat po. Ito yung mga lods. Ito nga pala yung sinasabi ko doon sa kanina. Ito yung ginagamit kong nilalag-, nilalagay ko sa sapatos na silicone. Made of, malambot po siya. Itong silicone na to. Eh, pagka may mga ultra marathon, gaya nitong suot ko, Luneta to Tagaytay, sixty kilometer po ito eh. Pero ang total nito ay sixty-four. So in order na makatakbo ako ng twelve hours, tuloy-tuloy mo lang ako. Sino ba yan?
Baka tubig.
Ito yan. In order to run uh, for twelve hours, makakatakbo ako ng twelve hours. Baka naman mababa na naman yan, di putol na naman. Eh, gumagamit po ako nitong uh, silicone. Ito po yung ginagamit ko na secret weapon. Kaya kahit branded or mumurahin yung aking sapatos, ay uh, nakakatagal po. Parehas lang po sa akin yun. Branded at non-branded, parehas lang po yung pakiramdam ko. Malambot siya, parang silicone. Kasi nga ay uh, meron akong uh, tawag dito. Ito, itong tool, tools na silicone.
Silicone.
Ay le- leverage. Ito yung advantage ko. Salamat. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga lods. Kulay pink ang nakuha ko. Kulay pink. Ngayon, para siya ay uh, siyempre, hindi mo hahanapan to ng... Hoy, umalis ka dyan, nagbibideo. Ito ay hindi mo pwedeng hanapan ng matibay na texture kasi nga eh, hindi naman to original. Pero yung loob ay uh, komportable ako gawa nung may lalagyan ko po siya ng silicone. Tatanggalin ko yung nakalagay sa kanya. Ito, napakanipis, kita niya oh, mga katropa. Ang nipis-nipis niya, parang papel lang siya. Ngayon, lalagyan ko siya ng uh, Lalagyan ko siya nito ng silicone. Malambot. Papasok ko siya sa loob. Ayan. So, what is the difference between non-branded and branded shoes? Parehas lang po, lambot oh. Kasi nga, nilagyan ko siya ng silicone. Huwag kang bibidyo dito eh. Ako, tahimik, tahimik, tahimik. Ayun lang po, mga lods. Na makulit eh, oh. Kulit. Salamat.